Hanggang ngayon ay hindi pa rin makaget over ang Daniel at Kathryn fans. Marami kasi silang tagahanga hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba-ibang bansa din. Kaya until now ay hindi pa rin nila matanggap na wala na nga talaga ang KathNiel. Pero until now, ang mga fans ay curious talaga kung ano ba talaga ang main reason na binaliwala na lang nila ang 11 years nilang pagmamahalan. Kaya ating alamin ang punot dulo ng kanilang hiwalayan. Noong tinanong si Kathryn kung naniniwala ba siya sa second chances, sinabi naman niya na binibigyan niya naman ng pagkakataon or second chances ang isang tao. Kaso kung paulit-ulit na ito ay kailangan na daw tuldukan dahil mawawala na talaga ang trust at loyalty. Maraming mga fans ang naiyak at hindi pa rin matanggap until now kung bakit nga naghiwalay ang KathNiel. Kaya naman ay ating alamin kung ano nga ba talaga ang punot dulo nito. Sabi nga nila, after the breakup ay makikita mo na ang isang babae ay minsan nagpapagupit ng buhok or nagpapakulay. Kaya sa latest post ni Kathryn ay makikita mo na nagpakulay siya ng kanyang buhok. At sa tingin ko naman ay bagay sa kanya. Ano sa tingin nyo? Ito na kasi ang start na pag-move on niya sa kanyang buhay without Daniel. Until now ay hindi mamatay-matay ang balitang si Andrea Brillantes daw talaga ang third party sa hiwalayang KathNiel. Dahil mismong kaibigan ni Kat na si Sofia Andres ay nagpost sa isang door na may Brillantes. Dahil sa post ni Sofia ay maraming mga netizens ang nag-isip na siguro siya ang pinatatamaan na isang Brillantes na may nangyari sa kanila ni Daniel habang nasa Spain. Lalong tumindi ang espekulasyon nang binrowse muli ng mga netizens ang larawan ni Andrea sa Spain na kung saan makikita sa kanyang eyeglass na merong isang lalaking kumukuha sa kanya ng litrato. Kaya nagtataka ang mga fans na may hawak din si Andrea na isang jacket na puti.
At ito nga daw ay ang jacket ni DJ. Tignan nyo ang larawang ito. Kaya naman sabi ng mga fans ay malamang ang kasama ni Andrea ay si DJ. At makikita rin dito sa video na ito na talagang iwas na iwas na si Daniel kay Kathryn at parang wala na silang pakialam sa isa't isa. Mapapansin din sa videong ito na hindi na ganun ka-sweet si Daniel kay Kathryn at parang ang usapan nila ay parang professional na lang. At dito na nga sa video ito ay biglang umalis si Daniel at iniwan si Kat na hindi naman niya ginagawa dati. At mapapansin mo ang lungkot sa mga mata ni Kathryn na para siyang naiiyak. O diba ang sakit-sakit noon na 11 years mong minahal pero ganun-ganun na lang.
What is loyalty for you? Loyalty for me is being contented. Because if you're contented, you won't look for any more person, right?
True.
So loyalty equals your contentment.
DJ?
O diba sa interview niyang iyon ay makikita mo ang lungkot at talagang sinasabi niya loyalty and contentment. Kaya siguro ay may basihan din kung bakit niya in-unfollow ito si Andrea Brillantes. At alam naman natin na crush na crush talaga ni Andrea si DJ ever since. Kaya siguro tama nga din ang kutob ng dating boyfriend ni Andrea na si Rizzy na meron naman daw talagang ginagawa to si Andrea. Kaya wag niyang isisi lagi sa kanya ang kanilang paghihiwalay. So ano't sa tingin niyo, yung jacket kaya na yan ay jacket na hawak ni Andrea? Please comment down your thoughts. Lalong nag-init ang issue nang mag-post ang sister ni Kathryn Bernardo na Karma Lyrics sa kanyang Facebook account. Ayon nga sa post ng kanyang older sister na si Kay Bernardo, ay pinost niya sa kanyang FB Reel ang tungkol sa kantang Karma. At ito ang nilalaman ng Karma song. Karma's gonna track you down, step by step from town to town. Sweet like justice, Karma is a queen. Karma takes all my friends to the summit. Karma's lyrics involved nga daw ay confronting people from the past and warning them about the consequences of their actions. Kaya naman umani ng iba-ibang reaksyon ang post ng kapatid ni Kathryn. Maraming nag-react na sana ay hinayaan na lang ang dalawa na manahimik at mag-move on. Meron namang netizens ang nagsabi na masisisi mo ba ang isang kapatid na ipagtanggol lamang ang kanyang nakababatang kapatid sa sakit na dinulot ng kanyang boyfriend? At meron din nagsasabi na irespeto na lang sila kung ano man ang desisyon na ginusto nila sa kanilang relasyon.
At naintindihan din natin na bilang mga fans ay nasasaktan tayo dahil nais natin magkatuluyan ang KathNiel at magkaroon ng happy ending. Pero sabi nga nila, bigyan muna natin sila ng pagkakataon na hanapin ang kanilang mga sarili. Malay nyo, pagdating ng panahon, sila pa rin ang tinakda sa isa't isa. Hanggang muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Take care!